Hello guys, naabot ng 100 mo pambili ng ulam. At ito po ang nabili ko guys. Maliliit na tilapia, 2 kilo, tig 20. Ayan po guys, 2 kilo po yan guys, na tig 20, di 40 pesos. At saka bumili po ako ng gata, 30 pesos. Ayan, diba, 70 pesos plus yung 30 pesos, binili ko ng pangsahog. Ayan po siya guys. Tilapia, 2 kilo. Ayan po yung halagang 100 guys. Kasi tig 20 lang po ang kilo dito yung maliliit na tilapia. Pang halos pang dalawang araw na yan na ulam. Paksiw ko muna siya bago siya lagyan ng gata. Ayan po guys, ang aking tilapia na ginataan. Ayan. Yan po, kasi yun lang talaga ang budget, kaya kailangan natin gawa ng paraan. O, kinabukasan pag hindi maubos, pwede pa siya iprito. Masarap na rin siya pag ano, lalo na pag napaksiw na. Ayan po guys. Lagyan muna natin ng suka. Lagyan muna natin ng Magic Sarap. Ayan. Una muna natin yung Magic Sarap at saka asin bago natin lagyan ng suka para papunta sa ilalim yung ating asin at saka Magic Sarap para mabilis lang siya mahalo sa pagkulo. Ayan. Ayan po guys, yung ating ginataang tilapia. Ayan. Sasalang na po siya natin guys. Ayan na po siya guys. Ayan siya. At ating tatakpan muna. And then, ayan, pag ng ilang minuto, ayan na siya guys. Kumukulo na, ang bango na nga maasim-asim. Kailangan muna natin siyang panuin yung suka. Ayan. Ayan na po siya guys. Ayan, nilagyan ko na po siya ng gata at saka meron siyang pechay. Ayan, samahan niyo akong kumain guys. Ayan po ang aking ulam. Ginataang tilapia. Yum, yum! Yan, ang sarap. Sa halagang 100 po guys, ay napakarami na po akong nabili na ulam. Ayan.
Tilapia, ginataang tilapia na may pechay. Ayan po siya, guys. Sarap. Sarap ng pechay din. Ayan. Bagay na bagay sa ginataan. Ayan, yan lang po ang nabili kong pechay kasi yang sa halagang ano lang kasi. Pinagkasya ko lang po talaga yung 100 para sa ulam hanggang kinabukasan na po to siya, guys. So, yan lang talaga ang budget na nakayanan. Kumakain po ba kayo nito, guys? Alam ko kami lang mga pobre kumakain talaga ng ganito. Kasi yung iba hindi talaga sila kumakain ng tilapia na galing sa lawa, galing sa fish pond. Ayan, pero kami mga pobre, hindi po kami nagsasawa sa ganito dahil ito lang po talaga yung pinakamurang ulam na mabibili dito sa Binangonan, dito sa Pritil. Ayan. Ayan, sarap ng kain ng lola niyo, guys. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking mga video. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Sana po ay hindi kayo magsasawang suportahan ng aking mga video. Maraming maraming salamat. Kung nagustuhan nyo na aking video, guys, paki-like and share, paki-subscribe and share na lang din. Hanggang sa susunod na video ulit. Ayan, maraming salamat. Maraming maraming salamat sa inyo. Babo. Simot na po, simot talaga, guys, yung ano, aking pinggan. Ayan, oh. Kailangan simutin kasi sayang yung ano, bawal magsayang ng pagkain. Hanggang sa susunod.